Ay, wala, hindi nakuha.
One day daw, one day.
Wala, hindi nakuha. Oh, si Given. Ang galing pala ni Given, ano?
Hello po. Hi, vlog. Sabi mo, welcome to my guys. Be, yung ano,
Welcome to the birthday, guys.
Asa yung may... Ha? Ako? Kaya nga marami akong pera ngayon. Ha? Ano? Kaya
Di ba si tatay, ang dami niyang pera, di ba, hawak? Sabi naman, share your blessing.
Papalaro nga daw siya summer.
Okay.
Sumasahod ka na ba?
Paghahandaan ni tatay yan.
Handa na yung kayamanan nila.
Tapos sa kawati niya ni nanay.
Oo, sasama. Tag-isang ganitong tuba.
Paunahan.
Kailangan meron naka-ready na ano, may pera yan. Wala ba na lang ako?
Sabi ko nga, ayaw ko umuwi nang wala akong pera. Ayaw ko umuwi nang walang pera.
Ito pa.
Oo.
Eh, sabi ko nga, ikaw, lima, lima, lima,
Ito yung model natin doon. Ayan, ay magmo-model daw yan. Ha?
May magmo-model dyan, si Aset, nangunguna.
Magmo-model.
Problema yun.
Wala, hindi na pinapunta rito si Aset kasi nalasing nung nakaraan.
Ano daw siya, may laro din daw siya, sabi niya.
May laban.
Kasama din si Ram.
Nag-ano daw eh, nagsuka sa taxi.
Nag-grab kami.
Oo, nagsuka daw. Nagsuka daw si Aset yung nag-inom kami ni Kuya.
Bakit
Stop kami, tapos ako doon siya sumusunod.
Nalasing siya.
Nalasing?
Mahina yun si Aset eh.
Kumuha ka nga ng yelo
Hindi, nag-ano, nagtira ng Uwi.
Yelo.
Nakapuyong hi, pati sa Manila, na iba rin pagkanta.
Kahit nung birthday ni Bibi eh. Na, hindi na rin siya nainom.
Nakapuyong.
Lasing na lasing siya.
Nangurungga, ay kanta rin ako doon. Wala ka, wala may bayad. Mag-iisip, Hindi sumiloy.
Oo.
Aba ka, na-premium pa kin 300.
Ayan.
Saka yung kapatid ng tatay ko.
Ngahin cake. Papadara. Sira ko,
Kaya buong yan.
Bata pa yun, kaidaran mo lang siguro.
Yung mga buo na yan, yan lang naman yung pinakita mo sa YouTube.
Sa poli. Pag tinanong, baka sabi, baka makilala pa yan doon.
Ito nasa taas.
Ah, may mga alagang native.
Kapatid yun sila.
Manok.
Ay, lahi yan natin, ayun.
Kaya lang, ano eh, ano siya, pinagtutuka. Kaya
Hoy, hoy, hoy! Pero mo si kuya mo dyan.
Pinagtutuka.
Nakakalbo.
Isa pa ba, may tubig na rin.
May tubig yan. Yung ano, may lagayan.
Lagyan mo ng iba, lahat yung nilagay mo. Kung ano dyan, kung tatlong ano yan.
May lagayan.
Kasi syempre, mag-minimal mo siya dyan eh.
Hawakan mo kasi.
Maano kasi yung kuko niya? Ikaw naman, nanay.
Happy birthday to you.
Yung birthday, tulog na.
Ay, maganda yan.
Yan, natulog.
Hala! Lagot! Siyempre.
Si Ada,
Nanalo si
Ada, ha?
Kawawa! Ang iya manghod!
Mamaya, mamaya.
Sige, sige.
Ay, wala, hindi nakuha.
One day daw, one day.
Wala, hindi nakuha. Oh, si Given. Ang galing pala ni Given, ano?
Hello sa vlog ni Tata. Hello po. Hi, vlog. Sabi mo, welcome to my guys. Where yung ano, mic?
Papaalam na tayo. No? Uwi na kami. Ah, si Yok Yok. Si Yok Yok. Shout out kay Yok Yok. At paalam na rin tayo kay Kagawad. Ayan, si Kagawad. Siya.
1, 8.
Si Tita Ann, uwi na kami.
Ay, salamat, kuya. Thank you,
So, mauna na kami.